Mga ka-sports, Gilas tinodo na ang line-up. Matapos ang ilang taon na paghahanap ng tamang kombinasyon, mukhang natagpuan na ng S B P ang magiging core ng Gilas Pilipinas papunta sa FIBA World Cup two thousand twenty-seven. At sa gitna ng lahat ng ito, ang tambalang Kai Sotto at Quentin Millora Brown ang inaasahang magiging malaking pader ng Gilas sa ilalim. Unahin natin si Kaijo or si Kai Sotto. Sa edad niyang twenty years old, seven foot three ang tangkad at patuloy na nag-i-improve sa international scene. Galing siya sa mga liga sa Japan, Australia at ngayon ay target ng makapasok muli sa N B A o top tier league sa Europe. Hindi lang siya basta matangkad, may shooting touch, pick and roll finishing at shot blocking na kayang tumapat sa malalaking import ng ibang bansa. Kung noon kulang sa karanasan si Kai, ngayon ay mas mature, mas matatag at mas handa na siya. Sunod naman ay si Quentin Millora Brown o mas kilala natin bilang Q M B, isang six foot ten big man na may Pinoy blood at naglalaro sa top level basketball sa Amerika at Europa. Ang kakaiba kay Q M B, hindi lang siya pang ilalim. Kayang-kaya niyang tumira sa labas, mag-set ng maayos na screen at maging floor spacer para magkaroon ng driving lanes ang mga guard tulad niya C J Perez at Scottie Thompson. Isa rin siya sa pinaka-consistent rebounders at defenders sa kanyang team abroad. Sa madaling salita, modern big man na swak na swak sa international style ng basketball. Kapag nagsama ang Kai Sotto at Q M B, ito ang magiging pinakamalakas na front court ng Gilas sa loob ng napakadaming taon. Mga ka-sport, si Kai sa loob bilang rim protector at finisher, habang si Q M B naman ay pwedeng lumabas para sa pick and pop plays. Kung noon hirap tayo makipagsabayan sa mga six foot ten at seven footer ng ibang bansa, ngayon hindi na tayo dihado sa taas at talento. Ito ang kombinasyon na kayang sumabay sa mga higanteng frontlines kagaya ng U S A, Australia, France at Spain. Ayon sa plano ng S B P, mas maaga nilang bubuuin ang core ng Gilas para mas solid ang chemistry bago pa man dumating ang World Cup two thousand twenty-seven. Narito ang mga inasahang core players. Una si Kai Sotto, seven foot three center. Pangalawa si Quentin Millora Brown, six foot ten power forward center. Si A J Edu, defensive big man. Si Carl Tamayo, stretch forward. Si Dwight Ramos, wing defender at scorer.
Jamie Malonzo, athletic wing. C J Perez, slasher at scorer. Scottie Thompson, floor general. June Mar Fajardo, Japeth Aguilar kung available, veteran leadership. Jordan Clarkson or Bennie Boatwright kung papayagan na maging naturalized reinforcement. Kapag ganito ang lineup, mas balance, mas matangkad, bilis, shooting, depensa at karanasan. Isa sa mga pinakamalaking pagkukulang ng Gilas noon ay ang kakulangan ng mahabang preparasyon. Kadalasan ay last minute na nagtatagpo ang mga players bago ang torneo. Pero ngayon nagbago na ang sistema ng S B P. Maaga nilang bubuuin ang team, may regular training camps, exposure sa international tune-up games at tuloy-tuloy na programa. Kaya kung tutusin, hindi lang tayo magpapakita, lalaban tayo ng patas sa World Cup twenty twenty-seven. Kung ito ang Gilas lineup Kai Sotto, Q M B, A J Edu, Dwight Ramos, C J Perez, Scottie Thompson, handa na ba kayo para sa bagong era ng Gilas? Comment nyo sa baba kung sino pa ang gusto nyong maisama sa final roster ng two thousand twenty-seven. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa lagi kang updated sa bawat galaw ng Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.